Yan po mga kananay katatay, oh, nag-imprenta tayo ng mga umbrella. Ayan po, no? Ayan. Ito po ay sa school, no? Parang giveaways nila. Nandito pa sa loob kasi hindi magkasya doon sa ano, labas. Ayan, no? Dito yung iba sa loob, yung iba na tiklop na, no? So kulang na lang ito ng, ayan o, natiklop na. Oo, payong. Kulang na lang ng kulay ito, mga ka tatay. Ayan o. Wala pang kulay yan, pero bukas baka matatapos na ito sa hapon. Mga katatay, ito ngayon ang unang pag-print ng anak ko, no? Tinuturuan ko siya para na matuto ang anak kong ito. Ito ay ang youngest ko, no? Hindi kasi tayo makasiguro na tayo ay buhay uh, palagi, mga kananay katatay. Kaya sinasabi ko sa kanila, itong anak ko na tinuturuan ko ngayon, na kailangan magpupursige. Ang hirap mga kananay katatay kasi ang una niyang piniprint, no, ay payong or umbrella, no? Um, yan po, no? Uh, tinuturuan natin siya pagkulay. So ang binagsak niya ay uh, dilaw, no? Dilaw ang kulay na binagsak niya. So yan mga kananay katatay. Sabi ko sa anak ko, sa umpisa mahirap, pero dahan-dahan kang matuto, anak. Kasi ito lang ang kayamanan ko na ay mabibigay dahil sa kahirapan natin ngayon. Talagang kung sa ano naman, material na mga kayamanan, wala tayo, sabi ko. Kaya <clears throat> ito na lang ang mabibigay ko. Dahil ako, hindi naman ako magtatagal din sa mundong ito. Meron tayong ano, uh, finishing na tinatawag, no? Ayan po, no? Ayan po. Ah, dilaw. Dilaw ang piniprint niya. Ayan sa gilid. Bulaklak. Marami pang kulay yan mga kananay katatay. Kaya sabi ko, huwag kang tatamad-tamad.
Kailangan gawin mo ang ginagawa ko para din ito sa iyo. Uh, maybe someday magkapamilya ka. Kung sa construction ang ito, mamili ka kung gusto mo. Pero kung sa akin naman, may talento naman tayo, bakit magko-construction pa tayo? Sabi ko nga sa aking anak, dito pa lang, malaking bagay na ito mga kananay katatay. So sa akin kasi mga kananay katatay, marami tayong talent. No, gumagawa tayo ng mga giveaways, kaya tinuturuan ko siya na gawin ang ginagawa ko para na hindi magutom. Oo, mga kananay katatay. Kasi mahirap, mahirap mga kananay katatay kung wala tayong alam sa mundong ito. Oh, ayan po. Dahan-dahan na siyang natuto sa paghawak ng squeegee at sa pag-stroke, no, ng hagod. Ayan. Kaya sinasabi ko sa kanya talaga na magpupursige. Oo. May mga anak akong iba, marunong na. Nung pandemic, sila nga ang ano, nag uh, tatrabaho dito habang nabubulag ang mata ko. Kasi dumaan ako sa pagkabulag mga kananay katatay, hindi ko makikita. Naaninag ko lang ang tao pero hindi ko makilala. Kaya yung dalawang anak ko na babae at lalaki, sila ang nagpa-partner. Oo. Humina lang kasi ang negosyo ko noong nagkapandemya. Ayan. At uh, kasagsagan ng pagkabulag ko noong pandemya din. Ayan. Kaya hindi ako nakapagpa-opera kaagad dahil natatakot ako baka i-COVID ako. Oo, kaya mga kananay katatay, mabuti na lang uh, sa tulong ng Panginoong Hesus, nandito pa tayo. At siguro gagamitin tayo ng Panginoong Hesus na makapagbigay ng mga tulong kahit kunti sa ibang tao. Oo, lalo na ngayon na medyo uh, balik na sa normal. So babalik siguro yung mga customer natin. Kaya ganun po ang nangyari, no, mga kananay katatay. Ayan po, no? Kaya sa awa ng Diyos, nandito pa tayo. At salamat din, no, sa mga sumusuporta sa akin. Ayan po mga kananay, tuturuan naman natin ngayon kung paano na hindi magkakalat ang pintura. Ayan po. Kung nakikita ninyo yan ngayon mga kananay, tingnan ninyo, nagkakalat yan. Oo, makikita ninyo yan. Ayan po, ipapakita ko sa iyo kung paano. Ah, ayan.
So, nakakalat, di ba? Oh. Yan ang hindi pa niya alam. Kaya ituturo natin kung paano mag-print uh, na hindi magkakalat. Ayan po, no? Kasi para matutunan niya kung paano. Ayan po, no? Ngayon, lilinisin muna natin yung squeegee. Ayan po, at saka yung susunod natin yung sa uh, gilid ng screen. Uh, ayan po, no? Para matingnan niya kung paano ang tama. Ayan po, no? Lilinisin muna natin ng basa. Kasi natutuyo na yon sa hawakan. Kaya po mga kananay katatay, kung mahawakan ninyo yung squeegee na may pintura, di mo malaman kung nakakahawak ka ng mga uh, uh, payong na tinatakan natin. Kaya mag, uh, maghahawa ang pintura doon. Ayan. Kaya yan, no, ang ginagawa natin, linilis natin yung sa gilid. O, tapos ituturo naman natin sa kanya kung paano maghagod ng uh, hindi magkakalat. Kasi mga kananay katatay, kung magpiprint ka, dapat ang, is, ang pintura, no, dyan lang sa tabi ng design. Ah, itigil mo sa tabi ng design, huwag mong idiretso ang squeegee sa gilid ng silk screen. At uh, pagkatapos mo dyan, pwede mo ilagay ang squeegee sa tabi ng screen na walang pintura na uh, nadala. Ayan po, no? Oo, kasi dyan tayo magka-problema sa mga t-shirt na uh, piniprintahan natin. Kung kailangan magdamit tayo ng mga uh, damit na mga ukay-ukay or kayong mga parang basahan na, no? Habang nagpiprint tayo, para kung makahawak ka ng mga pintura, pwede mo ipunas doon sa puwitan o sa likuran ng uh, damit mo. Oo, ganyan kami mga pintor at mga printer ng t-shirt. Kasi ako mga kananay, katatay, all around ako eh. Nagpipainting ng canvas, no? Mga kung ano-ano na lang, abstract, ganyan, oo. Kaya alam ko ang proseso lahat. Hindi katulad ng iba, na kahit isa lang ang kanilang talento ay hambog na. Hindi pwede sa akin yan, no? Ayan, no? Natatapos na, oo, ang kulay. Kaya mga kananay, salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel at saka sa aking mga video. Sana po masuportahan pa ninyo ako sa ibang video ko at mga bagong parating na video. Bye-bye!